Hello! Ito po si Ma'am Oli. Astig Lola. Binibidyohan ko po yung ulalo na nakuha sa kamote. Ayan o, ang laki. Kaya pala yung kamote nauubos. Kinakain ng ulalo. Ganyan po pala yung itsura ng ulalo. Yan, para ding uod. Hmm. Malaki, mataba, at saka makinis ang balat. Oh, pero parang ano po siya, malapit na siyang tubuan ng mga balahibo. Yan. Kinakain po niya yung mga ubod ng niyog, mga kamote, kamoting, kamoting baging. Oh, kaya siguro kaya yung mga kamote eh, nasisira dahil sa mga ulalo. Nakuha po ito sa lupa. Oh, ayan. Mahusay siyang uh, kumain ng mga balat ng kamote. Kinakain din niya yung mga dahon. O, ayan. Ito palang ulalong ito, ito yung nagiging uwang. Nagiging, uh, nagkakaroon siya ng pakpak. Ito yung sumisira sa mga puno ng niyog. Ayan, no, na may balahibo na siya. Nagkakaroon na siya ng balahibo. Marami siyang paa. Hmm. Nai lalakad niya yung kanyang katawan dahil marami siyang paa. Yan. Nakakatakot yung kanyang itsura. Pero ito yata yung nagiging uwang. Lakad siya ng lakad. Mahanap siya ng uh, kanyang uh, pupuntahan.
Yan, meron siyang mga paa. Para siyang higad. Oh. Yan. Nailuluto din pala ito. Kinakain din. Kung gusto mo, inihaw. Duduro mo sa patpat o sa barbecue, barbecue stick. Kung gusto mo naman, bubusa mo. Kung gusto mo, ya adobo. Masarap daw ito. Pero hindi pa ako <laughs> nakakatikim. Para din daw itong uh, gamo-gamo. Masarap siya. Lasang uh, gata. Parang ga, gata. Mataba kasi. Mataba yung kanyang katawan. Masustansya. Puno ng protina. <laughs> Mainam daw po itong uh, ipakain sa mga anemic, sa mga kulang sa pulang dugo. O, ayan o. Oh. Mamaya, kukunin na ito ng mga apo ko. Iihaw na sa <laughs> baga. Ilalagay sa barbecue stick. O, ayan po siya. Lakad ng lakad. Dumahanap siya ng uh, ano niya, pupuntahan. Hmm. Ayan o, ang dami niyang paa. O, ganyan po pala ang kanyang itsura. Hmm, doon po sa mga batang uh, hindi pa nakakakita nito, yung mga lalo na sa siyudad, hindi ito kilala ng mga bata. Hmm, yung mga hindi pa nakakakita ng ulalo. Ito yung kanyang itsura. Hmm, ganyan siya, parang uod. Oh, parang uod o parang higad. Naglalakad. Yan. Hmm. Ang taba. Malasa po ito. Mataba eh. Masarap daw ito. Masustansya. O, hanggang dito na lang po.
Oh, doon po sa mga sumusubaybay sa aking uh, channel, marami pong salamat. Oh, shout out sa inyong lahat. Mga friends ko sa Facebook, sa YouTube. Oh, lahat ng mga nanonood sa channel ko. O lahat na nagsusubscribe sa akin. Marami pong salamat. Oh, ito po si Ma'am Oli Astig Lola. Oh, bye-bye na. Oh, Astig Lola, bye-bye.